So dahil December ngayon guys, buwan ng pagbibigayan guys. So mamimigay tayo ng mga regalo sa mga bata kasama ang Akbay Tugon. So samahan nyo kaming mamigay ng mga regalo sa mga bata doon sa Bagong Silang. Kaya tara, let's go!
Akbay Tugon family, Merry Christmas and Happy New Year!
Binalot namin ang mga regalo isa't isa guys, kasama ang Akbay Tugon para ipamigay sa mga bata. Masisipag talaga ang mga membro ng Akbay Tugon, lalo na yung mga lalaki guys. Yan, masisipag yan. Isa-isa na yan guys, binabalot namin ang mga pangregalo sa mga bata. Sana maraming batang mapasaya ang mga regalong babalutin namin. Ngayong December 24 guys, pumunta na kami doon sa Barangay Bagong Silang. So ngayon, papunta na tayo sa Bagong Silang guys. Yan. Nandito na ang mga membro at mga regalong ibibigay namin. So mahababang biyahe ang lalakbayin namin papunta doon sa Bagong Silang guys. Kaya samahan nyo kami sa biyahe papunta doon sa Bagong Silang. Let's go! So meron pa dyan gwapo guys, yan, magaling niyang kumanta.
Pwede na niya ng driver.
So grabe yung daanan, maabot lang ang Bagong Silang guys. So matataas ang daan dito guys. So nakarating na kami sa Bagong Silang. Yan, binaba namin ang mga gamit dito.
Yun, naghihintay kami ng mga kabataan dito. Habang inintay namin, nag-aayos na kami dito.
Maraming salamat sa SK Chairman ng Bagong Silang sa pagtulong sa amin dito sa event. Habang naghihintay kami magsimula ang event, yan, nakipag-usap muna kami sa mga kabataan dito.
Salamat.
Sa liwat po. Hello po. Sa liwat po, inaapodan mi po ang gabos na kaakian nag-iedad 6 years old to 12 years old po para po sa Thanksgiving Day ka Akbay Tugon and Street Forward Pasacao Runners po is pamasko po rin sa mga aki asin based po kay Kuya Jovel, uga pa po daang pa-raffle para sa mga magurang. Kaya po si Kagawad Hassel Urto, magpalista po kamo kay Kagawad Hassel para po makabali kamo sa pa-raffle kang duwang organisasyon na bisita ta po ngunyan. Also, we would like to acknowledge the presence of Punong Barangay of Barangay Karangan, Kap Randy Latosa, kaibanan po kang duwang organisasyon ngunyan na bisita ta po. Sa liwat po, pig-i-invite ko po ang mga nag-iedad 6 hanggang 12 anyos ng satuyang barangay para po sa saindang gibo na Thanksgiving Day, ka Akbay Tugon asin Street Forward Pasacao Runners. Igdi po sa satuyang barangay, maswerte po kita na kita po ang napili ninda. Sa liwat po.
Ayan, sa pagpoon ta, iimbitahan ko po ang mga magurang niyan dyan kung gusto po nindo magdalan sa mga programa. It's very simple items lang na ipaparaffle. So, nagpapalista po dyan si Kagawad. Lista na lang po kamo duman. Ang raffle items niyo po is simple lang talaga siya. So, sana ma-appreciate po nindo. And ining activity mi is solely dedicated po sa mga aki. So, yan. Siguro pwede na kita mag-start. Ano, mga aki, mapuon na kita. Mapuon na kita? Sige daw, taas daw ang kamot. Sino gusto na magpoon? Sino gusto na magkawat? Kaya yung mga di nagsasaka, yung di nagtataas ng kamot. Sabihan mo ang ano, sabihan mo ang kataid mo. Ano, mapuon na kita. Kibliton mo ang kataid mo, sabihan mo, ano, mapuon na kita. Kibliton ang kataid. Mapuon na. Sige, mapuon na kita. Ayan, so to officially start our program, we will be welcome. Here, makakadangog kita ng message. Ano daw ang message ni SK Chairman Alden? Palakpakan ta si Kuya, palakpakan.
And As ini po, by the way po, nagwe-welcome po kamo sa Thanksgiving activity or Thanksgiving Day kan Akbay Tugon, Pasacao and Straightforward Pasacao Runners po. Ini po programa ni is, ano po ni Kuya Joven, siya po ang founder or organizer kaini is actually chat lang po talaga. Di kami nag-uulay personal, through chat dahil po busy man po ako, as busy man po siya. Actually, pinapaduman ako sa Agriculture Office is di talaga ako nakakaduman ta sa panahon ngani. And ini po is kita po ang napili, saro kita ata sa napili ninda para po gibuhan yung Thanksgiving activity kan saindang organization para po sa mga aki. Kasi ngunyan ko lang po naaraman na may pa-raffle pa po pala. Kaya si information dissemination ko is about lang po sa mga aki. Ano po? Ini po is dai pa ni parte kan satuyang occasion. Ano po? Sainda po na initiative. Sa aga po kita kapuon kan mga activity ta. Ano po? And sa liwat po, welcome sa Thanksgiving Day kan Akbay Tugon, asin Straightforward, asin salamat po sa organizer, asin sa mga kaibanan niya po. Salamat po sa kami po ang napili nindo, igdiyo. Asin salamat din po sa ki Kap Latosa. Ito po, si Kap Randy Latosa po is kaibanan niya na po igdiyo sa satuyang activity ngunyan. Kaya po, formal ko na po tigbubuksan ang programa ngunyan na aga. Merry Christmas and Happy New Year po sa gabos. Salamat po.
Yeah. Palakpakan naman si Kuya. Ayan. Sige, ano mga... Oh, ito ano yan? Si Kuya?
Ken.
Kuya? Ken, very good. Sige na. Okay. Sige, since na gusto na nito kami, maano na kita, mapuon na kita sa pakawat. Gusto nito magkawat? Gusto na? Okay, sige, makawat kita. Tapos matapos sa pakawat, makakain kita ng Jollibee, ano? Yan, Jollibee. Spaghetti kita dyan, yan, kakain ko. O, sige, apo na to si Kuya, sige. Doon. Kuya Ken, para magpakawat na. Ingat ang kawat. Ano kaya ingat ang kawat?
Very good. So, ang kawat na yun ay, ano, yan po sige. Oh, gabos si kabayan. Stop dance. Aram ko pa kawat na. Yan, very good, very good. Sumako rin ako. Si pabalik na, mga hindi na tayo sa hinutan. Ready na, mga aki? Ready na? Balik na, balik. Natin.
Ayan, ayan. Pagka may sound na, ano, mabait na, pagka pundong, pundungan. Ang maghiro, talang. Okay na. Atawa, atawa.
Sumabay ka lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may mapala. Walang mawawala kapag nagtsatsaga. Gusto mo, sundan mo lang ako. Jumbo hotdog, kaya mo ba 'to? Kaya mo ba 'to?
Talang na yan, talang.
Huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may mapala. Walang mawawala.
Out na, out.
Sumabay ka lang. Huwag kang mahihiya. Subukan mo, baka may mapala. Walang mawawala kapag nagtsatsaga.
Pag mayong tugtog, tsaka kamo magayon.
Tapos pag may tugtog, steady lang kamo.
Iniwang na.
So, may gana na tulo. May gana na tulo. Lat lang, ano? Lat lang, lat lang.
Inon, Renz, engineer niya. O, makiki muna. Makiki, iwawalat muna ang lobo. Walat muna dyan, Renz, ang lobo, Renz. Ayo, ayo.
MJ.
Makiki, iwalat na. Kiki, mainot.
Ready na, ready na. Go! Painutan niyo na, painutan niyo na. Kita po sa magiging Ay, di ba? Pasko na talaga.
Putok na putok. Pira sa kuya, sa kuya, pira pa rin. Apat naman lang. Nice, boys. Uy, tulo na lang. Tulo na lang. Duwa na lang. Duwa na lang. Duwa na lang. Nice one. Magagana kayo ng Team Kuya Kim. Saro na lang, saro, saro na lang. So, ano yan, Ate Lisa? Gana kami. Gana ang Kuya Kim. O, si Kuya Kim, gana kami. Ano yan? O, si Kuya. Grabe.
Merry Christmas.
Lalaki.
Ano ba?
Adrian.
Okay, ready na, ready na. Ready na. Go na. Ready, set, go! So, si Kuya na. Name, pangalan, pangalan.
Junel po.
Kuya?
Junel.
Ready na, ready na. Ready, set. Ready, set, go!
Merry Christmas!
Ano ito? Meron ko lang sa turo, ano? So, kuya, ano name mo, name mo, pangalan?
Junel.
Ready ka na. Ikaw mo kayo sa don't worry. Aram ko ang kanta. Hello, sir. Chorus. Bakit ba ikaw
Set, go! Bukay na lang, harina yan. Di pa kaya ano. Palang, palang. Sige, grabe.
Dali, dali, dali. Madadaog kamo kaya.
Okay, okay. Tapos na.
Okay. Sige na, ikaw mo daw. Mary. Kuya Kim, Kuya Kim, ano ito? Ano ka niya? Madyan kamo didi, kamo didi. Madyan didi kamo sa inatan. Kamo gabos. Didi ka. Out. Out. Palakpak siya. Christmas niya. Out. Out niya, out. Out. O, dali, ako naman ini. Merry. Taas dapat Christmas. Out. Ulit. One, two, three. Merry Christmas. Ulit. One, two, three.
Number 13. Si Berto. Ano ito? Wait lang, bro. Pama, Pama ba yun? Pama? Pana o Pama po ang apelyido?
Jeffrey, Jeffrey. Jeffrey. Ang pang-apat po nabunot, ang swerte ay si Rolando R. Pacheco. Pacheco po ba ito? Romulo.
Sa barangay officials po kan Bagong Silang, sa panginginot po ni Kapitan Kap. Thank you po sa pag-welcome samo. And, yeah, palakpakan naman si Kap. And also kay Aljon, SK Chairman, na iyo ang pagpapadigdi. So first time ko po makaigdi sa Bagong Silang. Ini po talaga ang pinili ming venue na paggibuhan kami gift giving kasi harayo siya. So, yun po ang target ng organization mi. Ang organization mi po is Community Advocate Organization. Ibig sabihin po kaya, natao kami nin tabang sa kung ano man na paagi ang kaya ninyo itao. So, yan ini, sa Pasko na sa aga, no? Pasko na sa aga. So, ini mga regalo ini, hali ini sa mga, ano, sa mga maray na kalooban na nag-donate para magkaigwa kami nin regalo. So, pinapasalamatan, palakpakan ta ang mga nagtao ng regalo sato. At gabos kita igwang regalo. And also, pinapasalamatan ko din ang sakuyang members sa Akbay Tugon, si, ayan, si Ken, si Renz, ayan, si Jessa, and ang Spring Forward, Pasacao Runners, so nag-join din sila sa si CJ. So, salamat. Salamat sa inyo. Ano po ang effort nindo? Na-appreciate ko yan. So, palakpakan ta po sila. Ayan. Thank you so much po. And SK Aljon. Ayan. Thank you po sa pag-welcome samo. Sige, maano na kita. Mayo pa akong nalilingawan, mayo naman. Mayo na. Sige, ano na, ni gabos na aki, maigdi na sa inutan.
Pila.
Okay. Pag ma-picture na, ipapahiling ano ha, ang regalo ha. O, bawal ang doble, maanggot si Santa Claus. Si Kuya Kim, maanggot. Pag nagdoble. Yeah. Yeah. O, dai mo na mahali ang mga picture. O, si mga kuya mo dyan, si mga Kaakbay Tugon, Spring Forward. Join na kamo sa picture.
Anong masasabi mo, padi?
Ayoko, okay lang.
Okay lang.
Sorry, sorry.
O, sige na, picture na kita, compress. Ipahiling na ang regalo, ma-picture na, ma-picture. O, mga kuya, ano, pa-assist man. Ayos na ito, ma-picture na kita. Tapos, bigyan na kita sa